Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Rugo, pagka-uwi namin ng palengke, Sema, pinaalala po ni Apong Tess na cards out po pala ngayon nila Raya. Muntik ko po talagang nakalimutan, niremind ko pa niyan si asawa kagabi po, no, na sabi ko sa kanya, asawa, i-remind mo ko, no, sabi ko, kasi cards out ni Raya bukas. Medyo makakalimutin po kasi ako pag ganyan sa mga dat na pagdating <laughs> sa mga ganyang bagay. May mga bulol na ka na naman. At ayan, pag-uwi po ng bahay, ano pa nga pang gagawin ko? Ayan, natulog po muna ako. Charot, humiga po muna ako. Syempre, kaya maganda tayo. Ha, walang ganun. Ka, pag ano po, ayan, yung likod ko, uh, inaano ko siya. Uh, ang tawag dito, rin, nirene-, rinerest ko po siya kung may time pa naman na hindi pa tayo magluluto. At ayan, pagkabangon ko po, ay niyaya ko na si asawa na kumain. Buti na lang bago ako humiga, sabi ko sa kanya ay magsaing na ako. Hindi ko pala sinabi, ginawa ko na lang ay nagsaing na po ako. Ayan, dalawa na lang po kami, wala yung mga bata kasi na kila Apong Pek. Dalawa na lang po kami pero iba pa yung ulam namin. Hindi pa kami pareho ng ulam. Kumakatak pa ako, ne? Hindi ko po alam kung ano yung sinasabi ko si, kay asawa pero nagkukwentuhan po kami dyan. Pagkatapos po pala namin kumain, nagpractice kami ng iti-TikTok namin. Siguro mga tatlong araw na kaming nagpa-practice pero hindi pa namin nape-perfect yung iti-TikTok namin kasi naman hindi naman tayo dancer, no? At tignan nyo po, muntik pa kaming magsabay sa step namin. Tatlong araw na naming inaaral yan pero hindi kami <laughs> magsabay-sabay. At nung napagod na po ako kakasayaw, ayan, nilingon ko na po yung lulutuin natin para merienda. Baka madisoras pa tayo ng deliver. At inuna ko na pong ginayat yan. Nilinis ko po muna yung mga corn natin. Inugasan ko po ng maigi yan. Syempre, galing po yan ng palengke. Kailangan natin yang hugasan ng maigi para sure na malinis po yung tinitinda natin. I forgot to mention, wow! English improving! Bali, ginataang mais po pala or lelot mais yung tawag namin dyan sa Kapampangan yung lulutuin natin na merienda today. As you can see po, konti lang yung ginagayat ko po na mais kasi konti lang po yung pa-order natin today. Bali, yung exact pa-order natin is fourteen pieces. Bale, nagpasobra pa tayo ng limang peraso. Bale, naka nineteen pi-, naka nineteen tab po tayo. At nabenta naman po yon. Bale, nagtira lang po ako ng merienda namin ni asawa. Tag-isa po kami ng tab. At ayan, bin-, nakalimutan kong ibabad yung ating kaning malagkit. Kaya ibinabad ko po muna yan. Habang binababad po natin yung ating kaning malagkit, ay nagayat na rin po ako ng isa pang pa-order po natin na carbonara. Nakalimutan ko din pong sabihin na meron din tayong pa-order na carbonara. Bale, naglalagay po ako dyan ng ham and bacon para malasa po talaga yung ating carbonara. At hindi po yan tinipid sa sangkap, makikita din po ninyo mamaya. At pagkatapos ko pong mahiwa yan, no, nasoak na po ng thirty minutes yung ating kaning malagkit.
ay ginawa ko na po yung ating lelot mais. Yung pinag, ano po, anong tawag na naman? Nakalimutan ko na naman. Bale, isang kilong mayumo po yung nilag-, mayumo! Yung busal po ng mais ay ibinabad ko po yon. Kasi malasa po yun mga kasawlo. Ganun po yung gawin nyo kung gusto nyo magluto or magnegosyo ng ginataang mais. Luglugan nyo po yun. Luglugan! At yun yung pangsabaw nyo at yung pangalawang piga para mas malasa po yung ating ginataang mais. Para mabilis naman po yung pagluto natin para makapagpahinga pa tayo at makaligo bago mag-deliver. Ayan, nag-multitask na po tayo. Habang niluluto or nakasalang po yung ating ginataang mais, ay iginisa ko na po yung pang carbonara sauce natin or yung white sauce natin. At sa kabilang kalan din po ay nagpapakulo na din po ako ng tubig naman po para sa ating pasta. At paluto na po pala yung ating ginataang mais. Bale, bago po yan maluto, seven to ten minutes bago maluto. Dun pa lang po natin ilalagay yung ating pangalawang piga. Ewan ko anong explanation. Baka magmantika, ganon, yung pag nilag-, pag natagalan siya sa kalan na inilagay mo yung unang piga. Pero ganun po. Or mas creamy pag seven to ten minutes lang po. Di ko din po alam eh kasi, uh, gifted lang tayo sa binigay ni Lord. At ayan po, fast forward na iluto ko na din po yung pasta at yung ating carbonara sauce. Ayan po yung sinasabi kong hindi po yan tinipid sa sahog mga kasawlo. Sobrang maham po niyan. Tapos meron pa tayong nilagay na ground meat. At tignan nyo naman po, parang sopas, no? Kasi ka-, kaya masabaw po yung ating, hindi siya sabaw sauce, kaya masos po yung ating carbonara dahil ibababad pa po natin yan. Ahayaan lang po natin dyan yan na nakapatay yung apoy ng mga thirty to forty-five minutes po para sipsipin pa nung pasta yung pinaka-sauce po kasi matalik pong mag-dry yung carbonara sauce sa ating pasta. Mabilis po siyang mag-dry kaya sobrang saucy po talaga ng ating carbonara at hindi po yan tinitipid sa sangkap. At ayan po, naipak na po namin yan at magdi-deliver na po tayo. Habang nagdi-deliver po tayo, nadasnan po tayo ng ulan. Buti na lang po, naisipan ko po talaga, praise all to God po talaga, papuri po ang lahat kay Lord Jesus. Ah, naisipan ko pong magdala ng plastic, sabi ko parang uulan. At ayun po, pinaisip talaga niya na go, dalhin mo para may pantakip sa mga pa-order natin. At pagkatapos po nating mag-deliver, dumiretso po tayo kay Aling Puring para naman po mamili ng iba pang mga sangkap para sa paninda po natin. Lalo na po, meron tayong upcoming food tray orders po, mga ulam po. Isa sa mga pinaka-best sell-, pinaka-best, pinaka-best seller po natin na, ah, food tray ulam. Meron po tayong incoming pa order. Ayan, ang babae na yan, no? Parang ang ligalig talaga. Parang wala po yang kapaguran. Nakakapag Uh, exercise pa tayo, char, na ilalaro pa natin yung mga ginagawa natin sa araw. Kasi yun naman talaga yung hiniling natin kay Lord, yung maging chill lang yung buhay natin. At i-share ko lang po pala na since nandito na rin po tayo ay bumili na, na rin po ako ng mga toiletry natin kasi wala na tang yung shampoo at toothpaste. At ayan, pagkatapos po nating mamili, kahit umuulan po, no, nag-take out na lang tayo ng pizza para sa dinner natin ni asawa. Sorry girls, wala kayo. So ayan mga kasawlo, hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye. Maraming salamat po pala sa lahat ng mga umorder today. God bless us all po ulit. Bye!